Hello guys, good morning. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's video po natin ay OTW na naman tayo para mag-visit sa isang kaibigan natin. Yung pupuntahan po pala natin ay first time namin mag-meet ngayon at first time ko rin makapunta dun sa farm niya or yung aviary niya. Kaya excited na ako para makita yung iba't ibang klaseng ibon na nandun sa aviary niya. Ang nagrekomenda pala sa atin ito ay si Sir Yo Aviary. Ayan, shoutout sa iyo Sir Yo Aviary, mabuhay po kayo at maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa ating channel. Ayan, babalitaan ko kayo guys, pabiyahe lang po tayo saglit. Let's go!
So ayun guys, no, ilang oras lang po yung biyahe natin ay nandito na po tayo kay JGM Aviary para pasilip po sa inyo at ipakita sa atin yung mga iba't ibang klaseng ibon na nandito sa aviary niya. So papakita niya sa atin pati yung setup ng aviary niya. Let's go guys, pasok na tayo.
Okay.
So ayun guys, no, kasama po natin yung owner ng aviary dito na si Sir JGM Aviary at yung kanyang kapatid. Sir, ano po pangalan nila sir?
Roan Mendoza, sir.
Rohan Mendoza, ay magkapatid po sila. Kuya po, kuya niyo. Ayan, kuya.
Kuya, sir.
So ngayon guys, lilibot tayo dito sa ating sa aviary nila para po ipakita nga sa atin yung iba't ibang klaseng ibon na nandito, kung ano yung mga mutation nila. Pero bago po natin silipin yung mga alagang ibon nila sir, ay papakita ko muna sa inyo yung setup niya dito, kung gaano kaganda yung facility niya. Again sir, kumusta? Good morning po.
Morning, sir. Good morning.
Hindi mo nasabi sa akin sir, ano pala, piyesta. <laughs> Yan, buti na lang ano. Kanina,
Welcome sa Piyesta ng San Agustin.
oo, piyesta pala sa Agustin ngayon. Kanina sir, lumusot ako dun sa kabilang kanto. Buti na lang nakalabas ako. Dead end pala dun, no?
Ah, sir. Traffic.
Ayan, so naligaw tayo ng konti. Buti na lang meron tayong data at contact ka sir. Nakarating tayo dito sa sa aviary niya, yun niya, para bisitahin yung iba't ibang klaseng mutation na nandito sa sa ibunan niya. Pero bago ang lahat guys, bago po natin silipin yung mga ibon niya, ay papakita muna natin yung mga facility ni sir, kung gaano kaganda yung setup niya dito. Ito yung opisina mo sir. Bahay niyo to sir?
Ito yung, hindi, sitting area po ito para sa mga bisita natin na pumapasyal dito.
Ah, sitting area.
So, dito natin sila ini-entertain.
Grabe guys, to papakita ko sa inyo. Merong TV, tapos merong sala set, and at the same time guys, naka-centralized pa.
Wow.
At dito naman sa side na to sir, ano to?
Ito yung overlooking natin. Meron tayo dito na breeding area. So, andito lahat nakaset yung mga breeders natin. Then, at the same time, hindi natin, may mga bisita tayo, hindi natin na kailangan na pumasok doon para hindi ma-disturb yung mga ibon natin. So, meron tayo dito through and through na mirror.
Na pwede natin silang makita kahit na hindi natin sila nakita.
Okay. Yung pala yung purpose nun, sir, no? Kaya nakasalamin itong side na to para kahit hindi ka pumasok, lalo na ngayon, breeding season ba nila?
Breeding. Next month po, mag-suggest tayo ng mga Indian ringneck for the preparation ng ating breeding season.
Tama? Kaya nasa ngayon, pwede pa natin silang istorbohin.
Pwede naman, sir.
Okay. So ngayon guys, no, pagbibigyan tayo ni sir na silipin po yung mga ano dito, yung mga nakaset na niya na ibon dito. Dahil hindi naman sila breeding season, ay pinayagan po tayo para silipin kung ano yung mga nakaset nila dito. Sir, ano po yung mga nakaset nyo na ibon dito, sir?
Ito sir, dito yung mga IRN natin sir dito.
Tapos, IRN natin.
Sir, IRN.
Mga Indian ringneck lahat pala ng mga to, no?
Sir.
Tapos, dun sa side na yun, sir,
Sir, mga GCC sir.
GCC. Mga green cheek conure, no, sir?
Sir.
Pwede natin silipin, sir.
Okay, sir.
So, kung makikita nyo guys, medyo nabulabog po natin yung mga ano, mga ibon nila dito dahil hindi sila masyadong sanay. Pag merong ibang taong ano, tama? Pag merong ibang taong pumupunta rito ay talagang naiistorbo sila, nai-stress sila.
Sir.
So, pasensya na kayo mga GCC. Gusto ko lang kayong i-video para makita ng mga viewers natin kung gaano kayo kaganda. Ayan. So, lahat ng nandito, sir, ay GCC pala yan.
Yes, sir. 20 pairs yan, iba-ibang mutation.
Iba-ibang mutation. Pwede mo ba kami sample sir, kung ano mutation na nandito?
Yan, sir, mga torque yan, sir. Mga turquoise.
Tortoise, tapos high red GCC, pineapple na, sir.
High red GCC. Tapos yung dilute tsaka torque.
Di pa ako nakakita ng dilute, sir.
Ayun, sir, yung pataas.
Yan. So, papakita ko sa inyo guys kung ano itsura ng dilute.
Sir. Sir.
Yan, no? Medyo mailap lang sila, na-stress sila dahil nga po ano, hindi sila masyadong sanay, lalo na first time natin nakarating dito. Kaya medyo maingay sila. Itong naka-flight na to, sir, ano itong mga to?
Mga painahay natin yan, sir. Wala pang DNA.
Mga progenies mo na yung mga yan, sir.
Sir, sa taas.
Ang bilis ng breeding mo, sir, no?
<laughs>
Baka pwedeng makahingi ng tips sa ano, pagdating sa breeding. Pagdating sa mga medium bird na ganito, sir, ano yung ginagawa nyo sa kanila pag ano? Regular breeding lang po ba kayo?
Regular breeding, pero para mas mapadali yung production, ginagawa ni Brother Rowan, 2 to 3 weeks sa nest box.
Production.
Then ginagawa niya, pinupulang niya, hinaharvest niya yung mga chicks, then hinahandpick niya.
Ina-handfeed na niya. Grabe, napakagaling palang mag-handfeed ni sir, no? Maya-maya lang ay hingi tayo ng ano, ng tips kung paano ba mag-handfeed ng mga ano, mga medium bird na to, kasi pagkakaalam ko pag mga inakay talaga is talagang risky yung pag-aalaga sa kanila, no?
Sir.
Parang may ilaw pa na pampainit, Tapos yung kailangan yung temperature sa loob ng ano nila, sa box nila, kailangan balance lang yon. Lalo na ngayon medyo malamig ang panahon. So ngayon guys, pupuntahan naman natin yung kabilang aviary ni Sir JGM Aviary para ipasilip sa inyo yung iba't ibang klaseng mutation na nandito. Pero bago ang lahat guys, no, gusto ko lang i-flex sa inyo yung napakaganda at napaka-solid na stainless flight case na to. Grabe. Kuya, sir, anong ano to? Anong size ng flight case mo na to?
Ang size ng flight cage nito, meron tayong yung length niya is 14 feet. Then yung width niya is 3.5 feet. Then meron tayong height na 8 feet. Yun yung dimension ng ating flight cage.
Grabe guys, so napakalaki. Pure stainless na to sir, no?
Oh, stainless na yan. This flight cage is made by stainless steel. So ito ay constructed ni The Birds Mansion from Parañaque.
Ah, oo.
I-mention ko na si Sir RJ.
Yan.
So,
Shout out sa iyo sir, napakaganda po ng mga gawa nyo na flight cage. Itong mga to sir, ano rin to? Mga progenies na rin.
progenies na yan, sir, yung mga yan, na pinapagulang namin sila na may mga ano na yan, may mga DNA na yan. So, pag prepared na sila sa breeding, for breeding na sila, kukuha lang kami ng mga pair namin dyan na alam naman namin kung sino yung mga magkakapatid at hindi. So, hindi kami nag-inbreeding, kailangan hindi sila related sa isa't isa. Then, ilalagay namin sila sa mga breeding cage.
At dun sa kabilang ano sir, parang naka-divide tong ano mo.
Oh, sir, actually, ang ano niyan, sir, isang flight cage lang yan. Pero since na ang pinagawa ko kasi, meron siyang partition dito. Ayan, lumalapit na siya.
Oo, natatanggal pala yan sir, no?
So, soon, ang gagawin namin, pag na-set na namin to, kasi mga breeder namin to, saka mga machine.
Ah, mga breeder na po itong mga to.
Oo. So, this month, bago ako umalis, isi-set ni Brother Rowan yan. Then, ang gagawin namin, ipupull out namin ito, tatanggalin namin itong partition. So, mangyayari, kung titignan mo, both sides, meron silang mga perches.
Apo.
So, ang lipad ng ibon, 14 feet, ganun sila.
Talagang may exercise
Mahaba.
Lipatan sila.
sila, no? And at the same time guys, kung makikita nyo, merong ventilation dito, talagang pumapasok yung sunlight. At para sa hindi po nakakaalam, yung sunlight ay napaka-importante po sa mga ibon natin, maging sa ating mga tao ay doon natin nakukuha yung vitamin D3 sa sikat ng araw na kailangan din ng mga ibon natin.
At the same time, sir, yung ulan.
Yung ulan, ayan.
Oh, yung raindrops kasi, pag nakita nila yan at naramdaman nila sila mismo, nag-shower sila niya.
Nagsha-shower sila, no?
<laughs> So,
Hindi na sila kailangan i-spray ng ano, na o paliguan dito sa may cage nila. So ayan, si brother pala yung ano, yung magtuturo sa atin at sasabihin niya sa atin yung mga daily routine niya dito sa mga ano, sa mga ibon na nandito, kung ano ba yung vitamins, mga seeds at gulay prutas na pinapakain niya sa mga alaga nating ibon.
Okay, sir. Yung vitamins natin, sir, bali yung essential multivitamin. Every other day yon, tubig tsaka vitamins. Ano siya, alternate.
Saka Fertibit para sa mga breeder natin. Tapos sir, yung mga gulay natin, may mais, apple, okra, ubas, may sir.
Pangkalahatan na yun, sir.
Oh, sir, halo-halo sir.
Pati mga African lovebirds yan.
Oh, sir, lahat na yan.
Maging sa small, medium, at young, gano'n.
Yes sir, lahat yun. Oh, umaga.
Pero sa mga ano sir, sa mga hand pigeon, yung mga pinapakain niyo sa kanila.
Ito sir, meron tayong 821 sir, dito sir.
So ayun guys, oh, papakita sa atin ni sir yung ano, yung feeding program nila sa mga alaga nilang ibon na nandito.
Sir. Hand feeding formula natin sir. Ito. Tapos ito, pag may inakay na sila, pinapakain natin ng egg food.
Orlox.
Sir. Tapos ito yung vitamins natin. Yan.
Ito yung ano, pinaka pagkain ng mga hand feed, no, Nutribird, Versalaga, tapos multivitamin.
Sir. Sir.
Ito gumagamit tayo nito guys, ano, egg food, yan.
Egg food sir. Tapos ito yung pwede natin yan ito sir. Ito yung mga pagkain ng mga ibon natin.
Grabe guys, so merong sariling refrigerator yung mga ibon nila dito. Dito sa loob ng refrigerator ay wala kang ibang makikita kundi mga gulay, prutas, na pagkain ng mga ibon na yan.
Sir, mga apple natin.
Oh.
Sir.
Grabe, meron silang apple dito. Tapos, ubas, merong yellow corn, kalabasa, tapos sili, yan, pang padiworm, pang breeding.
Ubas sir. Sili sir, important yung sili.
Tapos meron silang ano dito, okra, yan, okra.
Okra. Okra sir. Kalabasa.
Tapos dito, meron silang saging, yan.
Banana sir.
So kung nagugutom ka guys, ay pwede ka rin kumain dito. Grabe guys, no, napakasarap palang pumunta dito or mag-visit dito. Una-una ay fiesta, hindi sinabi ni Sir. And at the same time, kung makikita nyo yung laman ng refrigerator, ay napakaraming pagkain ng mga alaga niyang ibon. So dito pa lang ay makikita mo kung gaano kahalaga yung mga ibon ni Sir, kung gaano niya kamahal talagang yung pagkain, yung vitamins, at yung mga prutas at gulay sa kanya ay suportado yung mga alaga niyang ibon. So ayun guys, papakita naman natin sa inyo yung ano, yung side na to. Iisa-isahin natin kung ano yung mga mutation na nandito sa ano, sa isang aviary nito. So kung titignan natin guys, ay merong dalawang aviary si Sir ano, JGM, meron dito sa labas at yung mga mature bird niya ay nandun sa ano, sa loob ng kwarto niya. Sir, dito naman sa side na to, ano-ano yung mga nakaset mo na ano dito ng mga breeder?
Okay, actually meron tayo dito mga cockatiels na mga different type of mutations.
Cockatiels naman yung mga nandito.
Meron tayo dito mga white face na and follow, mga ganyan. So, meron din tayong mga yung tinatawag nilang mga normal pit space, like Lutino, mga pearl, mga ganyan.
Pwede ba natin silipin, sir, para maipakita natin sa mga viewers natin kung gaano kaganda yung mga cockatiels mo na nandito?
Pwede, sir, pwede. Actually, ito, breeding area to. So, makikita mo, wala sila sa labas. Then, Nandiyan sila sa mga loob ng mga nest boxes nila. So, doon sa isang area, nandun naman yung ating mga progenies na pwede natin iyan kasi naka-flight sila.
Ito may... So,
Nandun sila sa kabilang area.
Nandun yung ano. Ibig sabihin sir, maliban sa aviary mo na to, meron pang isang aviary din na nandun sa harap.
Meron pa tayong isang area.
Grabe guys, no, napakaraming ano, aviary sir dito sa may ano, dito sa may bakuran niya. So yung location pala na to sir, saan yung location mo na to?
San Agustin, Barangay San Agustin, City of San Fernando, Pampanga.
Anyway sir, sa mga viewers po natin dyan na gustong mag-inquire sa mga ibon mo or gustong bumisita sa aviary mo, saan ka pwede nilang kontakin?
Meron po tayong Facebook page na JGM Aviary. Anytime pwede po silang mag-inquire. Drop lang po kayo ng message. Then kami pong dalawa ni Brother Rowan, i-aan po namin kayo.
So ayun guys, now sa mga gustong mag-visit or mag-inquire sa mga ibon ni Sir JGM Aviary ay pwedeng pwede po kayong mag-PM sa kanya. I-attach ko po dito sa screen yung contact number niya at yung Facebook page niya para po sa mga gustong mag-inquire ay pwedeng pwede niyo po silang i-PM dun sa Facebook page nila. Dito sir, parang may mga inakay ka na.
sir, meron dito.
Pwede ba natin silipin?
Ayun, sir.
Pakita natin sa mga viewers natin. Grabe guys, so napakaganda ng ano, ng mga inakay ng mga cockatiel. Yung cockatiel na to sir, anong ano to? ID nila?
Yun, sir, yung hen na Lutino, sir. Tapos yung cock, white face.
White face. So yung white face na yon, yung cock yun. Tapos ito, Lutino.
Sir. Yung hen, yung Lutino.
Tapos meron silang dalawa, ay tatlong inakay.
Tatlo, sir. Sir.
Grabe, napakaganda. Pagdating sa mga cockatiel sir, yung breeding age ng mga yan, kagaya din ba ng mga medium bird?
Ay,
Well, sir, mas madaling i-breed ang mga cockatiels. No? So usually from 8 months to 1 year, mabibreed muna sila.
Kahit medium sila.
So mas mabilis kaysa sa mga medium na
Hindi sila ganun ka-selan ba? Sa pag-aalaga.
hindi sila.
Pagdating naman sa breeding sir, meron bang times na may mga casualty or mga dead on shell na nangyari sa aviary mo?
Meron sir, especially pagka mainit. So pag hindi balance yung temperature sa loob ng nest boxes, minsan yung mga itlog, although fertile sila, pero nagkakaroon tayo ng mga dead shell na hindi mo talaga maiwasan.
Hindi mo talaga maiiwasan yan, no?
Ganun yan.
Kahit gaano katutok or gaano kasarap yung kinakain nila, talagang, ako rin sir, kung di niyo natatanong, breeder din po ako. Talagang pagdating doon sa mga casualty, dead on shell na ano, talagang hindi maiwasan yan. So, ang ginagawa natin is magdoble ingat na lang or gumawa ng isang hakbang or program para maiwasan natin yung ganung pangyayari. Side na to sir, parang ano to, walang laman.
Actually sir, preparation po namin, ito yung mga cages namin para sa mga Indian ringneck.
Ay, yung nandun sa ano, sa flight cage.
Oo, sa flight cage. So dito po namin kasi meron kaming 4 sets dito.
Then dalawa pa sa taas, 6 sets ang ilalagay namin dito. So by next month, ilalagay na namin dyan yung mga nandun sa flight cage.
Isiset na natin sila. At meron akong nakita dito, sir, parang hand feed yata ng mga ano to.
<laughs> Yes, sir. Ito yung mga bagong handfeed natin, sir. Ito. Bali, dalawang ano to, sir, breeder, yung parents sila, sir. Ayan.
Dalawang parents sila.
Sir, lahat sila,
Sa isang ano, sir, sa isang breeder, ilan yung maximum egg niyang mga Indian ringneck?
5, sir.
5.
5 yung pinaka-maximum.
5.
Yes, sir.
Minsan may 6, ganon. Pero average of 4, sir.
Iba-iba, sir.
Ganun yung nagiging.
Sabi guys, so napakaganda ng ano, ng mga inakay ng mga Indian ringneck.
Ito, sir. Ito.
Ilang weeks na tong mga to, sir?
Nasa mga 3 weeks na yan, sir.
3 weeks.
Iba-iba yung age nila.
Napakalaki ng mga ano. So guys, papakita ko sa inyo. Anong kulay ni sir niyan?
Blue niyan, sir. Blue.
Blue. Ayan, no? Grabe, napakaganda. So yung parents ni sir, eh, nandun sa ano, naka-fly sila.
Sir, yung kanina, sir. Tapos ito.
Actually, yung palid itong isa, from the parents na blue split pallid by albino. Naglalabas sila ng mga inakay na blue pallid na automatic po siya na sex link hen ang mga blue pallid na nalalabas.
Oh, yung mga palid po is ano, no, yung mode of inheritance nila is sex link.
Yes, yes.
Tama po ba? Ayan, tama.
Tama po. So, yun po yung naging, kasi dalawang parents to, yung isa Rainbow Project. Bali combination ng blue split pallid din, at the same time yung hen is Crimino. So, meron siyang tatlong na-produce itong summer. So, kaya lang walang lumabas na rainbow ngayon. Yung last clutch niya, may isang rainbow na lumabas.
Pwede mo pakita sa amin, sir, kung nandiyan pa yung ano, kung ano yung itsura ng mga rainbow na Indian ringneck.
Pwede, nandun sa flight cage. Pwede.
So ayun guys, napapakita sa atin ni sir yung itsura ng rainbow na Indian ringneck na progenies niya dito. Actually guys, first time ko rin makakita ng ganong klaseng ano, kaya hindi natin palalampasin itong pagkakataon na to para makikita yung mga iba't ibang klaseng mutation na project ni sir na napalabas na niya yung mga outcome ng mga breeder niya.
Yung sinatawag po natin na rainbow, kung makikita natin yung ating flight cage, going to the left, meron tayong dalawang kulay na lutino doon sa left side.
Yung dalawa na yun, sir.
Oo, yung nakasabit doon sa kay wall, lutino yan.
Oh, ito guys, so itong isa na to, saka ito.
Oo. So ngayon, yung after ng dalawang lutino na yan, yung pangatlo, yun yung tinatawag na turquoise blue pallid. Actually, pallidino siya, sir, eh, kasi oh, yun.
Ah, yun. Yun, sir, no?
Turquoise blue pallid.
So, lalapitan natin konti since na hindi naman ganon kailap yung ano, yung mga Indian ringneck na sir, ayan to. Grabe, napakaganda ng kulay niya.
Ang parents kasi niya, sir, yung cock is crimino, then yung hen is blue pallid.
So, yun yung na-produce nila. Meron din silang na-produce na blue pallid at saka blue pallidino.
Ito pala sa side na to ay nandito yung mga breeder niya na Sun conure. Ngayon naman ay titignan natin dahil merong sinabi kanina sa sir na meron daw siyang red factor na Sun conure. At first time ko rin makakita ng ganun kaya hindi natin palalampasin yung pagkakataon na to para makakita po tayo ng red factor na Sun conure.
Okay, dito sa side na to, sir, meron tayong nakaset na 9 pairs na Sun conure.
9 first na Sun conure.
Oo. Dito sa side na to, kung makikita mo, wala sila. So, nesting sila. Nasa loob sila ng cages nila, ng nest box nila. So, preparation din sila para mag-breed sila. So,
Pero lahat ng mga breeder na nandito is breeder na, proven na sila lahat.
breeder sir. Yung iba, sir, proven na. Yung iba nag-breed pero hindi pa sila nag-fertile. Pero soon na magkakaroon na sila ng ano, mga sisiw din.
Ganun talaga sa ano sir, no?
Oh. <laughs>
Hindi mo mapa-perfect yung breeding, meron talagang minsan nangyayari, hindi sila nagpa-fertile. Tapos yung ibang breeder naman hindi marunong maglimlim. Pagdating na sa mga ganong breeder, sir, anong ginagawa niyo?
Actually, sir, ang ginagawa namin, meron kaming incubator eh. Kasi ang Sun conure, meron silang estilo na minsan pag nakapisa na sila, kunyari, apat yung itlog nila, then nakapisa na sila ng bawat every other day kasi nagpipisa sila eh. Kung ano yung style ng pangingitlog nila every other day, then ganun din pag nagpisa sila. So, pinaano namin yan, sabi ko nga kay Brother Rowan, pag may ganun na at may natitirang itlog, ipupulaw na yung mga sisiw para maano sila, i-handfeed na.
I-hand feed.
At the same time, fertile yung mga itlog, ginagawa namin, nilalagay namin sa incubator para hindi masayang. Minsan kasi may style sa parents na pag napisa na yung mga anak, lagi na silang nasa labas. So, may ganong style.
Iniiwan nila, sir.
Hindi naman lahat, may ganon lang.
Meron ganon. Hindi na, oh, tama, tama.
So, nakatutok siya, pagdating sa ganong ano, system, kukunin niya yung itlog, ilalagay niya sa incubator. Then, from day old, ihahandfeed niya.
Ilang days bago ma-hatch yung itlog ng Sun conure?
Nasa mga 24 days yan, sir.
Parang ano rin, hindi sila ganun kakapal yung shell nila, no? Parang mga African din pala, 20 to 21 days.
Mga ganyan. Minsan 21, 20 to 4, 24 days. So, nag-aano sila, nag-a-hatch na sila. Dito, meron tayong tinatawag na normal Sun conure. At the same time, ito yung red factor Sun conure natin.
Okay. Ito pala yung itsura ng red factor.
Oh, red factor.
So guys, papakita ko sa inyong malapitan para naman kahit papano ay talagang ma-inspire kayo sa pag-aalaga ng mga ibon.
Ayan, sir. Pwede mo siyang ano.
Yan, oh, napakaganda ng red factor niya. At yung pares naman niya, sir,
Ito yung normal Sun conure, pero ang parents niya galing din sa ano combination ng red factor at saka ano Sun conure.
Sun conure, possible.
So, kumbaga may lahi siyang red factor, kapatid niya red factor, pero normal lang siya.
Red factor. Okay.
Kasi wala tayong split sa red factor.
Pati itong mga to, sir, ay proven na sila.
Ito proven na to, sir.
Naglabas na sila ng ano, sir?
Naglabas sila ng dalawa, pero hindi ganun kasolid na RF yung anak nila.
Meron palang ganon.
Pero, oo, yun. Eh, sa akin, hindi ko ina-ID ng RF.
RF.
Kasi nga, kailangan visual siya eh.
Ito yung pinaka-visual nung ano sir, no?
So,
Ayan, no, napakaganda yung ano, ng bib niya.
ayan, yan, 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 yan ang visual.
Kumpara dito sa may ano, yung normal at saka yung ano.
Oh.
Napapansin ko pati yung pakpak niya sir, ayan no.
Ayan, pumupula talaga.
Red din yung pakpak niya.
Oh.
Tapos dito sa kabila is yellow naman, no?
Yellow, yellow.
So makikita mo talaga yung pagkakaiba ng red factor at saka ano, normal na sun conure.
Sun conure. Tama, sir.
Ayan. So papakita ko muna sa inyo guys, white shot yung mga breeder niya na ano, na sun conure. So ayun guys, pupunta tayo dito. Ito yung way palabas ng ano, ng daan. Pero meron pa daw ano, ibang alaga dito sa sir na mga cockatiel. So ngayon sisilipin natin kung anong setup niya dito sa ano. So ayun guys, no, maliban po pala sa mga ibon na nandun sa loob ng bahay ni sir, ay meron pa siyang mga alagang cockatiels dito. Kung makikita nyo sa likuran ko. Ito yung parang garahe mo to, sir.
Oh, garahe.
Ito yung pinakagarahe niya. Maging yung mga garahe niya guys ay ginawa niya ng aviary sa sobrang dami ng mga alaga niya na ibon. So ngayon tatanungin natin si sir kung ano ba yung mga iba't ibang mutation or ID ng mga cockatiels na nandito.
Ito, sir, yung mga na-produce na namin, no? From breeder namin ng mga back-to-back na Lutino. Ito, kung makikita mo, halo-halo na to. Mga matured na to, ready to set na to.
Ready to set na yung mga yan, sir.
Oo, kaya makikita mo yung mga kulay nila at saka yung laki nila, talagang sagad na sa ano.
Pero tinitignan ko sir, napakalinis ng ano, kahit medyo marami sila sa isang flight.
So,
Kasi kung tutusin, parang napakaliit ng flight cage sa kanila, pero tinitignan ko ay napakaganda ng balahibo nila. So anong ID ng mga to, sir?
Sir, ito mga Lutino.
Mga Lutino, mga normal Lutino yan.
Mga Lutino to, mga pitch face.
Mga kak at hen na yung mga yan, no?
Yan sir. Oh, halo-halo na sila dyan.
So dito mo sila nilagay, no?
So, so dito naman mga pitch space na mga pearl, saka yan, mga cinnamon na pearl, at saka yung mga albino.
Ito nga sa baba, sir. Cinnamon.
Yan, may mga albino tayo dyan.
Ito albino.
Albino, ganyan yan.
Mga red eye din, no, sir?
Sir, ganyan yan.
Tapos, ayun yung cinnamon, guys. So, kung makikita nyo, napakalayo ng kulay ng cinnamon. Dun sa, anong kulay ng katabi niya, sir?
Ito sir, cinnamon, tapos ito mga normal pearl to, mga
Mga normal pearl. Parang, tingnan nyo, yung pearl talaga, meron silang bilog-bilog sa likod.
saka
Ayan.
tapos may pearl 5 din ito, yung ano, makikita mo yung dulo ng pakpak niya is dilaw.
Kaya,
So 5 din siya.
yeah.
Ito naman sa isang cage, meron tayong mga white face dito.
Mga white tail.
Mga yan, mga palo na yan.
Tail follow na yan, sir.
So mga palo yan, tapos cinnamon palo, yan ang mga ano natin, mga white face natin. Dati yan mga paanak natin, ano. So the same din dito, yan, mga white face din yan na pearl at saka mga pearl pied, then mga cinnamon na white face palo.
Etong mga progenies mo na to, sir, ay yung mga parents nila, yung mga nandun sa ano, nandun sa loob ng aviary niya.
Nandoon, ng breeding cage natin.
Grabe guys, no, tingnan nyo kung gaano mabilis yung production ni sir pagdating sa mga kanyang breeder. Talagang makikita mo, talagang mag-enjoy ka, talagang ma-encourage ka na mag-alaga ng mga ibon dahil makikita mo lang yung mga progenies mo na napakarami kahit medyo mahal lang <laughs> seeds, grabe. Pero sabi nga nila, hobbyist lang, no?
Ito naman sir, mga eye mutation natin ng mga cockatiel.
Meron palang high mutation na yun, sir.
From breeder natin ng mga back-to-back na emerald. So, nakapagpalabas na din tayo ng mga emerald. Tsaka yung tinatawag nila na mga pied, pero ano siya, palo.
Anong itsura ng emerald, sir? Pwede pa sir.
Emerald, para siyang, ito sir, itong mga yan, makikita mo, para siyang gray na, ano, light.
Ah, okay.
Light yung ano niya eh.
Yung M's na sinasabi.
Oh, yung M's na sinasabi.
Ayan. Parang silver siya, no, sir?
Oh, tapos meron tayong mga heavy pied, yung kokonti lang yung ano niya sa likod, ayan, mga ganyan. Ito rin sa taas, mga heavy pied yan.
Ayan, mga heavy pied na ano.
Oh. Yung kokonti na lang yung patch niya sa likod, sa yung ano niya, yung stripe niya sa likod na ano.
Oo. Etong mga to, bale, ito na yung pinaka high mute.
Oh, may mga high mute na tayo dyan, sir, mga ano,
Yung mga high mute na yan. Kung makikita nyo guys, no, yung visual na ano, na emerald, ayan, no.
emerald, oh, yung mga emerald.
Napakaganda ng kulay niya sa ano, sa personal. Talagang may pagka-gray siya na ano, na silver. Etong mga to, sir, mga matured na rin yung mga yan.
Oh, para. May matured na dyan, sir, 8 months, no? Nasa 8 months na itong mga ano na to. Going to breeding na yan, yung mga yan.
Balik tayo, sir. Pagdating po sa program ng pagpapakain nyo ay equal lang kayo.
Oh, sir, lahat tayo binibigay namin, equally ang treatment namin sa kanila.
Walang special.
O, kaya makikita mo, sir, sabi nga nila, yung balahibo daw, iba.
Iba. Nakita ko nga.
O, minsan, makintab, then malinis.
Oo. Oo.
Sabi mo nga, sir, marami sila sa cage, pero wala kang makikita na talagang ano.
Nakita ko nga, sir, kasi guys, kung makikita nyo, nandito ako ngayon personal.
Oh,
Yung mga cockatiel niya ay talaga napakaganda ng balahibo, shiny na shiny yung ano. Kaya natanong ko ulit kung yung program or yung treat nila sa kanila ay pare-pareho lang. So nasabi ni sir ay walang ang special, walang high mute, walang low mute. Lahat ng mga alaga niya ay special sa kanya.
Tama po, sir. <laughs>
So ayun lang guys, no, sana po ay muli kayong nag-enjoy sa mga alagang ibon ni Sir JGM Aviary. Ayan, sana po lalo kayong nag-encourage para mag-alaga ng ibon. Once again guys, sa mga gustong mag-inquire sa mga ibon niya or gustong mag-visit po dito sa aviary niya, ay pwedeng-pwede po kayong mag-PM sa kanya para po sa mga ibon na gusto nyong malaman or tanungin sa kanya. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, patuloy po akong humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!